Ba. <laughs> Sikal. Dakal la ne, pare, ne. Kuha me, pare, tira me. Ay, ita, mituran ya.
Palit ito yung pasyaw, kita mula.
Wa, dua la. <laughs> Ano yun? Dalawa, dalawa. Ay, misabit ya, pare.
Dua yung tambing.
Wa, dua yung tambing.
Baka pilulan, no? Pilulan mo.
<laughs> Ayan, shoutout kay, ano, kay Xiao, Xiao, Xiao.
Vlogger, vlogger.
Pare Xiao. Ah, pare, dua la pala ne. Galing na. Dua lang tambing.
Bata pa akong pilulan.
Awa, Xiao, kay timba.
Oh, timba.
Okay, no? Antimanot. <laughs> Galing na, oh. <laughs> Galing na mo. Alright, eh. <laughs> Unang kalabit, mga idol, oh. Dalawa kaagad. Ayan, shout out. Good morning po. <laughs> Dua lang tambing. Ay, mga idol, kasi umulan kahapon, umulan na, nag-start yung ulan kahapon, mga alas 2 or 3 PM hanggang gabi, hanggang alas 10 ng gabi, kaya lumabas yung mga tilapia ngayon. Ayan, nandito na rin si ano, nandito na rin si Ash, kapatid ni pare. Ayan, oh, what's up? <laughs> Good morning, ayan, oh. Full blast si Ash ngayon, ah. Ayan, yo, what's up? Good morning, mga idol. Isang mapagpalang umaga. Ayan, kahapon, no, mga bandang alas 3, ang lakas ng ulan hanggang alas 10 ng gabi. So, eto, nandito ulit kami sa tulay ng Pandaras. Ang daming isda, mga idol. Kaya lutang yung mga tilapia ngayon, ayun, no. Pangalawang putok ni, ano, ni Paring Wak. Aba, ito, tinamaan, oh. Yan, yung kanina, idol, dalawa kagad, isang putok, dalawang tilapia. Ito. Pangalawang putok, oh. Sapul ulit. Yan, medyo umuulan-ulan ngayon, mga idol, kasi parang tag-ulan na talaga.
Bawi pa.
<laughs> May bawi hapin yan. Ayan, mga idol, oh.
Speaker, speaker.
Alright. Tatlo kaagad, oh.
Dua, dua tambing pa.
Apin, eh. Ayan, good morning po, magpala. Ayan, abang-abang, abang-abang lang kayo, mga idol. Ang daming tilapia ngayon sa tulay ng Pandaras. May nakita dito si ano, si Ash. Tura niya, Ash? Ah, oo. Okay. Yan, oh, kukuha si Ash, mga idol, oh. 1-0, 1-0 na si Ash. Ating Gloria siya?
Gloria
na? Gloria, Gloria na?
Gloria ini, itong Gloria ito. Bakit yung itong?
Ah, oo.
Ng April. Ang pangaragul pa rin.
Ang bala yung vlogger ta, ganun.
Ay, dagul na pala, oh. Dito lang sa gilid, mga idol.
Panganib niya.
Gusto maragul yan. Basta yan lang ko yung balas. <laughs> Ganyan. Alright. Sige, Xiao.
Gatal na pa mu kaya.
<laughs> Yun. <laughs> Umangat. Tinamaan yun, umangat, oh. Laki. Ay, laki ang taba. Ay naman, grabe, oh. Kabasi, oh. Feeding. <laughs> Dalawa. <laughs> Sabi mga idol, oh. Kabasi. Ragul a tilapia, oh. Lapad na.
Hindi ka raw dala.
Nasa gilid lang, mga idol, ano? Quality. Fresh na fresh. Buhay na buhay, mga idol. Si Xiao yung bahala kan.
Pila lang piraso?
Ito, ito, ito.
Kami dagdag lang.
Pito lang pira. Ay,
Yan.
Pila lang piraso?
Kaya mga 200. Yan, bumili si Dara, oh. Pitong piraso.
O, yung luna na.
Suko. Ita mu pin, magkaya kang luna na, Dar. Yan, 200. Naka 200 na si Pare Wak. Ito, may tinamaan pa dito, mga idol, oh.
Sila kaya magkain rin? Nang milakuta kanya na yun.
Alin na, Dar? Tingnan natin itong ano. Tingnan, tinamaan yun, ano, Pare Wak. Ayan, oh. Ayan, oh.
Sigurado na king kamatis yan.
Oo, sigurado na yan, pare. Lele mo na yan, pare. Kabasi ya pa mu, oh. Taba na.
Eh, arroyo yan.
Liyo. Tunay yan, pare. Taba na, oh. Ito, meron na naman. Ay, tata, dagul na. Ay, Gloria yata. Na? Yun. Ay! <laughs> Emituran. Hindi tinamaan, mga idol. Layo kasi. <laughs> Ang layo. Yan, mga idol, may mga dumarating na mga ano, maniniksay. Yan, yung kasi mga maniniksay natin pagka ganyan ang panahon. Alam na alam nila yung lutang ng mga isda. Ayun na, shout out sa mga maniniksay. Good morning, good morning, mga idol.